Isa sa mga ikinabubuhay ng mga katutubong Pangasinense sa Barangay Barlo sa Mabini, Pangasinan ay ang pag-uuling. Isa rito si alias Arlo mula sa tribong Kankanaey. May iniinda man siyang malaking sugat sa paa, tuloy pa rin siya sa paghahanap buhay. Pasikat pa lamang ang araw, umaakyat na siya ng bundok para gumawa ng uling. Pagdating sa bundok, agad niyang nililinisan ang kanyang lutuan ng uling at sunod ay sisigaan ito at papaypayan. Si Arlo at ang kanyang pamilya ay 12 taon nang naninirahan sa Barangay Barlo. Bagamat alam niyang mahigpit na ipinagbabawal ang pag-uuling, tanging ito lamang daw ang paraan para mabuhay niya ang kanyang pamilya. Anya, hindi naman siya nagpuputol ng mga puno at hindi niya sinisira ang kapaligiran, bagkus ay dinadagdagan pa niya ito sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga kawayan tuwing tag-ulan.
Naputol, naputol, ano, putol. Merong tutubo ulit na ano, pauling.
Gustuhin man niyang magtanim ng mga gulay sa bundok, pero problema nila, wala silang mapagkukunan ng tubig. Sa paglubog ng araw, bababa na siya ng bundok kasama ang isa't kalahating sako ng uling. Ibibenta niya ito sa halagang 300 piso. Maswerte na raw siya kung agad niya itong maibebenta. Ayon sa National Commission on Indigenous People, ang bundok na tinitirahan ng mga katutubo ay hindi ancestral land. Ayon din sa census na kanilang ibinahagi, 57 na pamilya o mahigit 300 individual ang naninirahang katutubo rito.
Yung mga iba, nagpapa-assist. O din, ginagawa namin yung mga documents, mga ganun lang, chine-check din, guide them kung saan sila pupunta. Ano na ang gagawin, ano yung procedure. Ganun. Tinutulungan din namin, nagre-research din kami.
Hindi natin ma-achieve yung talagang satisfied na satisfied kasi we appreciate na marami namang limitations ang government.
Especially the resources.
Ang mga, opo, especially the resources. Hindi naman natin basta-basta ma-addressan lahat ng kanilang problema. But alam naman nila na mas okay sila ngayon kaysa noon.
Handa naman nilang bitawan ang pag-uuling basta't mabigyan sila ng alternatibong pangkabuhayan at serbisyong medikal ng pamahalaang panlalawigan. Dahil dito, magsasagawa ang First Spouses League of Pangasinan sa pamumuno ni First Lady Maan Tuazon Guico ng Christmas Lighting with a Purpose Project kung saan layon nitong magsagawa ng isang donation drive. Dito, lahat ng tulong ay buong maipapamahagi sa mga Pangasinenseng nangangailangan, lalo na ang mga katutubo. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.